Magandang araw po sa inyo lahat at muli po ang pagpapatuloy po ng kwento ni Levi. Sa paglipas po ng mga araw, mas napapalapit ako kay Father John. Sobrang bait kasi talaga niya and ako na yung parang nagigilty every time na may iniisip ako sa kanya. Ninanakawan at inaamoy ang mga hinubad niya tulad ng boxers at briefs. Basta, yun ang way ko para makapagpasabog ng bulkan. May isang araw, Kuya Ina, abot tanaw ko na sana si Father John sa isang maliit na butas ng pintuan. Naliligo noon si Father John nang bigla namang may naglakad sa pasilyo papunta doon sa kalapit na kwarto ni Father John. Ang kanyang nanay. Napatakbo ako at nagtago na lang sa isang sulok. Pero Kuya E, lalo kong naging pantasya ang pari dahil nakita ko ang kanyang itinatago, mamingming ang kanyang paps at alam mong hindi magpapatalo kahit na hindi naman yun gising. Dumating na rin ang araw, Kuya E, kung saan hindi na kami doon kina Father John nanirahan. Nang kahit papaano ay naitayo na ang aming bahay sa tulong na rin ng local LGU. Hindi man tulad ng dati eh at least may masisilungan. Pinapatawag pa rin ako ng pamilya ni Father John kapag magpapamasahe sila. Pero syempre mas excited ako kapag si Father ang magpapamasahe. Doon yung pagkakataon na nahawakan ko ang kanyang katawan. Nahahagod ang maganda niyang muscle, malaman at makinis niyang balat. Hindi ko alam kung nararamdaman niya ang mga paghagod ko na sensual pero tulad nga ng sinabi ko, hindi ko talaga nakitaan ng pagka-L si Father John hanggang sa mangyari ang hindi ko inaasahan. Nasobrahan ako, Kuya E, sa pagmasahe dahil sa nadako ang kamay ko sa kanyang paps. Unang beses kong nahaplos yun, Kuya E. Bagaman hindi ito tumayo, alam kong malaki talaga yon. Napatayo si Father John. Humingi ako ng sorry pero sinabi niya na okay na. Hindi ko alam kung tumagal ba yon, eh ibibigay ba sa akin ni Father John. Tahimik akong lumabas habang nagsasorry at sinabi niya na wala yon at kalimutan mo na. Pero may something sa mukha ni Father John. Hindi ko alam kung nagalit ba siya sa akin kasi yung salita naman niya eh mahinahon pa rin. Naisip ko na baka naman isumbong ako. Lagot ako sa amin. Pero lumipas ang mga araw, pinatawag pa rin ako ng tatay at nanay ni Father John. Pero pinagtaka nila bakit daw hindi nagpapamasahe sa akin si Father John. Napansin din ng nanay ni Father John na laging gabi nang umuwi ang pari. Hindi tulad ng dati, naisip ko, yun ang way ng pari para iwasan ako. Iwasan ang tuksong dala ko sa kanya.
Hindi pa man nangyayari, mas mabuting iwasan na, mas mabuting huwag nang hayaan pang may mangyari. Yun siguro ang naisip niya. Pero sa edad kong yun, Kuya E, mature na ako mag-isip. Sinadya ko nga ang pakapa at pasensual na masahe eh. Isang gabi, minabuti ko na hintayin si Father John doon sa iskinita kung saan siya bumababa. Nagulat siya sa akin. "Oh, ikaw pala, Levi." Sabi ko, "Father, alam ko po kung bakit hindi na kayo nagpapamasahe sa akin." Sinabi niya na pasensya na, abala lang kasi ako sa simbahan. Sabi ko ba naman, "Father, masama po nagsisinungaling." Sabi niya, "Anong ibig mong sabihin, Levi?" Sabi ko, "Father, iniwasan niyo ako sa mga nangyari." Sabi ni Father, "Alam mo iho, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo." Pinagpilitan ko naman na alam niya ang sinasabi ko at hinamon ko siya kung hindi totoong sinasabi ko. Magpamasahe siya sa akin. Sinabi niya na masyadong gabi na. Kung gayon ay sabi ko, kahit bukas. Sabi naman niya, "Sige, bukas. Matulog ka na," sabi sa akin ni Father John. Seryoso ang salita ni Father John, Kuya E. Hindi siya tulad ng dati na kahit papaano ay mapagbiro kapag nagkikita kami. Marahil iniisip niya ano nga ba ang gusto ko o alam na niya, ayaw lang niya aminin sa sarili niya. Bago kaming tuluyan na magkahiwalay ni Father John ng gabing iyon, ipinaalala niya na huwag ko raw kalimutan na magdasal bago ako matulog. Hindi ko sinabi kay Father John. Birthday ko kinabukasan. At kahit na birthday ko, ibibigay ko pa rin sa kanya ang masaheng matagal niyang natikman. Matagal niyang hindi natikman. Hindi ako nagigilty pero plano ko na sadyain talaga muli ang lahat. Hindi ko alam, Kuya E, kung obsession na ba yon nung panahong yon. Pero gustong gusto ko talaga matikman ang itinatago niya. Ang nakita kong mamink na kutis ng pops niya, Kuya E, hindi mawala sa isip ko, sa pantasya ko. Siguro, Kuya E, kung masabihan naman ako nung panahon na yon na mael ako, kahit sa isang tao lang naman ay tatanggapin ko. Sa edad kong yon, kapag iisipin ko, napakatapang ko para ipagpilitan kay Father John ang sarili ko kahit na nga ba umiiwas na siya sa tingin ko. Pero promise, kinabahan din naman ako. Ayoko lang sana na doon matapos ang lahat, na sana wag naman akong iwasan ng pari. Nagtalo po ang isip ko. Ituloy ko ba ang balak ko o wag na lang? Naguluhan din ako that time sa sarili ko, pero pumayag na rin naman si Father, so bakit ko atrasan? Ngayon ang tanong ay matutuloy pa ba ang plano ko sa kanya o hindi na? So heto na nga, Kuya E, dumating na ang gabi. Alas 9 ng gabi ako nagpunta kay na Father John. Walang ganap sa aking kaarawan, Kuya E, dahil hindi naman talaga kami naghahanda o minsan parang pansit lang.
Pagpasok ko ng bahay ni na Father, tinanguan ako ng nanay niya. Kanina pa raw ako hinihintay ni Father John. Sabi ko, pasensya na po. Sa totoo lang, wala naman akong sure na mangyayari. Pero naligo ako, nag-toothbrush para maging presentable. Kumatok ako sa pinto. Bukas yan, wika ni Father John. Pumasok ako, Kuya E, at medyo nakakagulat kasi nakabrief siya. Parang ready to fight. Ako naman ang kinabahan kasi oo, nakikita ko siya noon na nakatopless, nakaboxers, pero nakabrief lang ngayon nakasama ako. Nakaupo siya doon sa kama at waring nakabukaka pa. Nanonood siya ng TV. Naisip siguro ni Father na ginulat niya ako sa kanyang kinaupuan. Malinaw ang ilaw. Maliwanag ang ilaw, halos kita ko na ang singit o kaluluwa ni Father. Maputi. Hindi ko alam bakit parang ako ang nahihiya at kinakabahan. Sabi niya sa akin pagkapasok ko, pakilock ang pinto. Na never niyang ni-request o pinagawa sa akin. Sabi ko, po. Sinabi niya, alam ko narinig mo ang sinabi ko kaya hindi ko na ulitin. Alam niyo yung salitang hindi mo alam kung galit ba or what sa utos? Basta, seryoso siya noon, Kuya E. Sinarado ko ang pinto. Inilock. Hawak ni Father ang bote ng langis, inangat niya, inilapag doon sa kama, saka biglang dumapa. Sa totoo lang, Kuya E, hindi ko alam kung ninenerbyos ba ako sa kilos niya. Kung may sumapi ba sa kanya. Hindi ba dapat ako matutuwa dahil baka matupad na yung kagustuhan ko? Halos manginig ako, Kuya E. Naramdaman yata ni Father John. Malamig ang kamay ko. Sabi niya, relax ka lang. Kabado ka ata. Sabi ko, hindi po. Biglang natawa si Father na ikinataka ko. Bakit po kayo natawa? Sabi niya, sure ka ba na gusto mong sagutin ko yan? Napaisip ako. Ay, may po na naman ako sa salita ko. Matagal ko na nga palang hindi siya pinupo. Sabi ko, sorry po. Sabi ni Father, sige na, ituloy mo na. Gusto ko gawin mo ang gusto mong gawin pero pwede ba ako makiusap? Sabi ko, ano yun? Kung itutuloy mo ang gusto mo, pwede bang wag na lang maulit at ipangako mo na wala na lang makakaalam? Sabi ko, paano kung gusto ko pong ulitin? Sabi naman niya, wag mo nang ituloy. Alam ko mali ito pero gusto ko na maibigay sa'yo kung anong ikaliligaya mo. Sabi ko kaso hindi na po pala pwedeng ulitin. Sabi niya, oo. At final answer na yan. Asahan mong hindi na kita pagbibigyan sa mga hiling mo. Hindi ko alam kung aatras pa ako, Kuya E. Kasi parang nagilty naman ako. Hindi ko alam, Kuya E, kung pagsubok yun. Pero sa totoo lang, nakuha niya ako. Nawala na yung ramdam kong L sa sarili ko. Sinabi ko kay Father John, itutuloy ko na lang po ang masahe. Hindi ko alam anong nangyari din pero nawalan po ako ng gana. Tinapos ko ang masahe nang alam ko naman na magugustuhan niya. Humingi ako ng tawad kay Father John matapos ang masahe, Kuya E. Tinanong naman ako ni Father John bakit hindi ko tinuloy. Sinabi ko na Hindi na po, Father, pasensya na po kayo. Sinabi sa akin ni Father, Kuya E, na bago ako umuwi, kunin ko ang pasalubong niya sa akin na nasa refrigerator. Hindi ko alam kung ano yon. Inabutan din niya ako ng papel na hindi ko alam kung magkano dahil sinilid ko agad sa bulsa ko. Nang lumabas ako, tumungo sa kusina, sabi ng nanay niya, andyan, yung cake mo. Nagulat ako, isang cake na may nakalagay na happy birthday at may pangalan ko. Natouch ako kasi, Kuya E, kapag birthday ko, pansit o tinapay. Never pa akong nagkaroon ng cake. Naiyak ako, Kuya E. Naisip ko, napakabait talaga ni Father na handa pa akong pagbigyan sa gusto ko. Pag-uwi ko, sinabi ko sa amin na bigay ni Father. Nagulat din ako sa inabot niya sa akin. 3,000 pala yun. Sabi ni nanay, bakit daw ang laki naman? Sabi naman ni tatay, sigurado nagustuhan kasi ang masahe ko at syempre dahil birthday ko. Kuya E, simula noon, nagpapamasahe pa rin si Father sa akin at hanggang sa ngayon po. Pero sa totoo, hindi ko na naisip na pagpantasyahan pa si Father simula noon na naging mabait sa akin. Hinikayat niya ako na magpatuloy ng pag-aaral hanggang makagraduate ako, Kuya E, sa kursong gusto ko na siya mismo ang nagbayad ng enrollment ko. And sa totoo lang po, napamahal din talaga ako kay Father pero hindi ko na naisip ang makamundong gawain. Minsan talaga may maibabalik na pagmamahal sa'yo na kaiba man sa'yo matatanggap mo pa rin. Bilang bata, hindi naman mapigilan ang mga bagay na nais mong gawin o gusto mong maranasan. At sa totoo lang po, Kuya E, nabago ang pananaw ko sa buhay. Hindi na ako nagkaroon ng experience sa kapwa ko at nakapangasawa po ako at may 3 anak ngayon. Hindi ko alam kung dahil ba yon sa pagiging mabuti sa akin ni Father na nakasuporta sa buhay ko o kung ano paman. Wala naman akong pinagsisisihan dahil masaya po ang buhay ko ngayon. Salamat po at hanggang sa dumito na lang po, Kuya E. Levi. Maraming maraming salamat, Levi. Uy, medyo <laughs> inspiring to ah. Bakit ka huhusgahan, sabi mo sa simula ng sulat mo. No? Well, hindi ko in-expect yung pagtatapos ng kwento mo kasi usually alam na may mangyayari talaga. But yours, different, no? Siguro yun din ang hinihintay ng iba, no? Pero nice story, Levi, kasi nakita mo yung bait talaga ni Father John to the point na ibibigay pa niya yung sarili niya, no? Siguro, no, kung natuloy yun at palagay ko kung gusto rin naman ni Father John, talaga baka nun palang gumawa na siya ng paraan na mangyari talaga rin yun, no? Good thing natulungan ka pa niya, no, sa iyong pag-aaral. Tulad ng sinasabi ko, no, hindi naman lahat ng story dito ay yung bastos o may kabastusan, no.
Siguro nakadepende lang sa mga nakikinig kung paano nila iintindihin, no? At aminin din naman natin, parte ng buhay ng tao yun, no? Minsan lang talaga hindi lang naintindihan ng iba. Sabi nga tatawagin na channel daw natin, puro kabastusan pala. <laughs> Anyway, salamat muli, Levi, no, sa kwento at salamat sa iyong suporta. At para po sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po, no. Konting story lang, kamakailan 'di ba nakamit natin yung <laughs> 10,000 subscribers. Well, alam ko nung unang taon pa lang naman ng Dear Kuya E, halos mabilis talaga. Alam ko pa 8K na yun nung yung last channel ko na nawala din, parang na-terminate. No, well, okay naman kahit papaano at least, no, after 2 years ng channel, pawala-wala, pabalik-balik tayo, tapos nagsasubscribe pa rin kayo. Pero sabi ko nga, hindi ako masyado kasi makaselebrate, no, kasi knowing na yung channel po na ito na merong 10,000 subscribers ay may babala na, no, noon pa lang mula kay YouTube, no, na hindi ko alam kung paano ko ba ayun palulusutin pa yung mga, alam mo naman na wala, na halos wala na nga ako binabanggit na ano masyado, no. Iniiwasan ko yung mga salita, no. Sana magpatuloy pa rin tong ating channel and we'll try to upload na ibang content din para hindi mapag-initan. Pero wala pa ako maisip eh. Baka mag-vlog na lang ako. Kaso baka ayaw nyo naman. Joke lang. <laughs> Baka ayaw nyo naman pero alam ko naman gusto nyo na magpakita na ako. Pero konting push pa. <laughs> Diba? Nakakatawa lang kasi may nag-comment kasi nung isang araw na gawa daw ako ng gawa ng channel, gusto ko lang daw magparami. Akala nila nagdadrama ako. Meron talagang warning tong channel na totoo lang. Kaya hindi ko talaga maano na parang iniisip ko na anytime, pinaghahandaan ko rin na anytime mawawala din tong channel na to. Tapos may iba pa naman tayong channel, pero parang syempre, yung magbuo na naman, yung magpadami na naman subscribers, parang ngayon nakakasawa na, no? Pero hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa ba talaga <laughs> sa mga susunod na ano na araw, halimbawa man kung ano yung mangyari. Pero anyways, maraming maraming salamat talaga sa patuloy po na pagsubaybay nyo. Naisip ko, no, kung hindi nawala yung mga channel ko, parang naka 2 years na rin naman ang Dear Kuya E. At dahil po yun sa inyo, kaya maraming maraming salamat po sa pagtsatsaga po, sa pakikinig dito po sa inyong paboritong programa. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.